Hello everyone! Welcome back to another vlog! So, sa video na to guys is nagpunta kami kagabi sa Etas. Ayan, ang sarap ng pagkain nila dyan. In fairness, kasi nag-celebrate kami ng early birthday dinner ng aming birthday boy na si Daddy Glenn. So, ayan na sina Mami Lian, Daddy Joe, and Kenpay. Na una na sila sa aming nakaano guys, nakapasok kasi nagpark pa kasi kami. Ang dami kasing sasakyan kagabi kasi nga weekend naman. So, andyan yung birthday boy namin, naka-orange, red siya na t-shirt. And alam ko ang saya-saya ni Daddy dahil kumpleto kami. Although hindi kami technically kumpleto, but life goes on pa rin. So, ayan. Nag-order na pala sila Kuya and Kenpay and maghintay na lang kami ng aming pagkain.
Eh, sige na pagkita nimo.
Happy birthday to you.
Uy. Thank you. Advance happy birthday ni. Ugma pa man.
Oo niya na nabrihi.
<laughs> Thank you, thank you.
Abri na na.
Ah, kibaw na ko ani.
Kape lagi na.
Ha?
Ko ani, headphone.
Kape.
Prena sa natong imong cellphone.
Mao. Oh, cellphone.
Oy, say happy birthday, Papa.
Happy birthday pa.
Ah, sige pa. What's your wish for Papa?
Nga mas slim siya.
Oh, nga mas slim ka.
Isi ah.
Namin nagpark sa McDo.
You man.
Perte huuta. Wa man jud.
Di ako.
Sa lida ko kan?
Wa may pasudla atong guard.
Wa may pasudlas guard.
Ay kabuang nga naman adi man mga akong diri. Pwede kan maingon.
Wa.
Di, di na mi mas may pa McDo mingaw.
Gikan man mi dito.
<laughs> Thank you, thank you.
Ano kaya yan, guys?
May pagkagaid ni.
Wala rin mga food allergy.
May pagkagaid.
Wala rin mga food allergy.
Nag-reserve ni mo danin, day?
Di man pwede.
Ah.
Isi ah lagi.
Alaki na lang yan. Laki na lang yan.
Hala niya, wa. Puno man nag-scotch tape. Paglisod kag abre. Sa imong yawi.
Imo kape lagi na.
Ah, kape mo ka ni.
Naik ko ano. Naik ko ano, ballpen, ballpen.
Ne, nara iyang yawi, day.
Dara, dara, dara. Na kay di-deliver dito niya wa mo kwa ah.
Wa na to dada.
Katong kuan ko katong sa
Di, wa sa na to dada.
Oo, LBC.
Og mo sa palondre mi. Wa, diri mamigikas banaw. Diri ba mi? Diretso man mi dito. Wa. Glenn, wa man sa kibaw diri.
Wala ka gamit yung gimbal.
Lobat. Nasa out na sa kenan.
Unsa man?
The gimbal. Dugay kay siya kaabri, guys. I don't know kung saan eh.
Gusto ko kadaghan ba ni? Napang Unsa man ni? What is this? Surprise!
Daghan nagsod.
Kasi gapak ani day.
Surprise dali na.
<laughs>
Grabe mo dali yang gi.
Salamat, Inday.
Manghod.
Salamat, Kenpay.
Mao din yang gi. Kuanan gani ha.
Awa na pa ni box lang.
Thrilling kayo.
Ikay tago ano be?
Kung kiling ako good. Ay, ang sao na sa din ako na kanang mailad na sad.
Okay, pakita din.
Wow.
Wow. Wow, JBL, ah.
Oh.
Ako lang nag-open daan kay akong gitry kay
Thank you so much.
Kanya.
oh, okay raman.
Awa pa patay?
Ako nang gitry ba kay para mauli na ako.
Ah.
Maguba. Okay raman. Parang gisuway. Nindot uy, pareho na sa ako.
Ako kabuyan ni.
Kani.
Oh, no, good. So, tibuok pag base. Wow. Wow. Oh, JBL. George. George B. Lisa.
Picture, Daddy.
JBL.
Daddy, picture. Kamu tulo, kamu tulo. Na.
Charger.
Kian, Kian, apil ka. And dumating na nga yung mga foods namin, guys. Ang dami as in. Ayan, may pansit, of course, kare-kare, bulalo, bangus, meron pang lapu-lapu, may calamari, may sisig, may pork belly, you name it. ETTA's has it. So thank you talaga sa aking mga anak, sina Kenpay. Especially Papay, kasi siya pala yung nag-treat nito, guys. Thank you so much, Inday, for never forgetting us, your parents, sa mga ganitong okasyon ng buhay namin. So dito, ayan, yung mga nadagdag pa na mga food, guys. Ang sarap!
Thank you. Thank you. Thank you.
Wa ato, Dad.
Ay, ako ali. Ay, salamat ha. Salamat. <laughs> Oh, kami taon.
Purot guys, ang cake. Lami kaayo ang cake. Nara guys, oh. Oh. Oh, ang cakes nila guys, sarap.